Karne na may gravy na naman nga ni ho ang request na ulam na rin aking bunsong kapatid. Kaya naman for the go. Umagang-umaga pa nga nila ang mga kamangyan, eh nagpunta na ho agad ako din sa palengke. Gawa ng mamimili ho ako ng mga agamitin ho doon sa pagluluto para doon sa pangulam namin mamayang tanghalian. Ay kailangan ko nga ni hong agahan, gawa ng pagkabilis-bilis maubos ng karne din eh. After ko mamili ng karne, ay didini naman ho ako nagpunta sa gulayan. Bali kaunti lang naman ho yung apamilhin ko, gawa ng madali lang naman ho yung aking alutuin. Ay wow naman. Ay pinakabilin-bilinan nga ni rin ho ni nanay na huwag kong kalimutang bilhin aring Alaska Classic Evaporated Filled Milk. Dahil are ho yung agamitin ko sa gravy. Ay paborito rin ho kasi gamitin niya ni nanay, gawa ng gawa ho yan sa tunay na gatas. So masarap at masustansya siya. Wow, for the go. Ay bago nga ni ho ako umuwi, ay ayan si ate at nagpa-picture pa. Gawa ng palagi raw ho siyang nanonood ng vlog. Huy, sana all. Two months nga ni raw ho siyang buntis. Kaya sabi ko, aba, sana ay makuha yung aking dimple. Ay, binamain. Pagkarating na pagkarating ko nga ni ho din sa bukid, ay di nag-intindi na ho agad ako para ho maluto na are. Ay ako na nga ni ho yung namalengke. Ako pa yung apagluto. Tama. Kaya nga ni ho, lagi kong inasabi, dapat yung mapapangasawa ko, magaling din talaga magluto. Para syempre ho, pag naglihi na ako madali na, gusto ko ng ganito, pagluto mo ako ng ganyan. Huy, si feeling. So ayun ho, naglagay lang ako din ng asin, paminta, at saka ho paprika. Arehong paprika ay nabibili naman sa palengke, pero kung wala ho kayong mabilhan, ay di kahit wala na ho niyaan, ang mahalaga ay meron ho ng asin at paminta. Huy. Syempre ho, yung kabila ay alagyan din para naman balanse ang lasa. Naks, may pagayon. Tapos ho, ababad ko lang yan saglit, mga sixty-three hours. Huy, ang tagal nun. So ngayon naman ho, ay gagawa ako ng sustansya yam gravy. So naglagay muna ako dyan ng cornstarch, toyo, paminta, beef cube. At syempre ho, hindi mawawala aring Alaska Classic Evaporated Filled Milk na gawa ho sa tunay na gatas. Ay, sana all. Nag-add lang ho pala ako ng konting tubig diyan. Tapos yun, gayon lang ho kadali. Five ingredients lang ho sa loob ng five minutes ay makakagawa na kayo ng napakasarap na gravy. Naks naman. So ayun na mga kamangyan, bali hinalo-halo ko lang ho are hanggang sa makuha ko yung lapot na gusto ko para ho din sa gravy. So after ilang minutes, are na ho yung ating gravy. So mga anak, kain na kayo. Huy, wala pa, wala pang gayon. Ngayon naman ho ay magagawa ako ng breading para doon sa karne. Alam nyo, ngayon, feel na feel ko talaga yung pagiging chef. Hala! Kahit nung high school pala ako mga kamangyan, nakakagawa-gawa rin ho ako na rin. Pero paminsan-minsan laang kapag nakakaluwag-luwag, kapag anihan gayaan. So nag-imbento-imbento ako ng luto, lalo na kapag may mga napapanood ako, parang gusto ko rin i-try. Hala, inggitera. So ayun ho, bali yung karne kanina ay nasawsaw ko laang ho sa harina na may asin at paminta. Tapos ho sa itlog. Tapos ho ang last ay doon sa breadcrumbs. So diga, akala mo naman talaga. Ay alam nyo ga ho mga kamangyan, dahil nga ni ho minsan-minsan lang kami makatikim ng ganyan. Ang inagawa ho namin dyan dati, diga, kunyari, tigi-isa kami ng karne. Hindi ho agad namin yun naubusin, napakatipid-tipirin pa namin yun. So ahatiin ho namin yan, tas hanggang kinabukasan, yun pa rin yung ulam namin.
Tapos ho, ang gagawin ko doon, atago ko doon sa hindi makikita ni na kuya. Gawa ng syempre ho, mauwi yon galing doon sa labasan, di gutom na gutom, gayaan. So pag may nakitang ulam, akainin agad. So kailangan talaga naming ingatan kasi akainin nila yon. So ayun, bali prinito ko lang ho pala ari mga kamangyan. At nga ni ho pala, dapat pala medyo mahina-hina lang yung apoy, gawa ng mabilis maluto yung sa breadcrumbs. So kapag masyado hong malakas yung apoy, ayan, luto yung ibabaw, yung ilalim ay hindi. Huwag kayo eh, alam niyo na eh. Sabi ko nga ni ho kay Kim, ah, pagluto ko siya ng garne, basta kapag siya inutusan kong bumili ng sikat Pinoy doon sa labasan, ay abilhin niya. Hala, bakit naman may kapalit? So after ko maluto yung sa karning baboy mga kamangyan, ngayon naman ho ay aring karning manok. Wow, napakadami! Ay sa totoo lang ho, nagkatalo ho kasi sila kanina kung anong abilhin karne, kung karning manok o kaya naman ay karning baboy. O sabi ko, sige, parehas ng bilhin. Wow, akala mo mapera. Malapit na ho kasi magbenta si tatay ng baboy, so siguro doon ko na lang abigay yung resibo. Hala, bakit naman naningil? So ayan, bala ho pala yung chicken breast. Wow, chicken breast. So yan, inatagtagan ho ni tatay ng buto. Dahil ho, ang gagamitin lang diyan ay yung pinakalaman. Ay, sana all. Ay sa totoo lang ho mga kamangyan, dapat ho kasi tudturin yaan para ho mas lumapad, mas lumaki gayaan. Pero ayan ho si tatay, may sarili raw ho siyang technique. Wow, chef yarn. So ayan, bali garni ho yung itsura niya mga kamangyan. At pagkatapos ho noon, ay di hinugasan ko naman ho, ay for the go. Saglit ko nga nila ang ho aring hinugasan mga kamangyan. At after ho noon, ay di gagawa na naman ho ako ng breading para dini. So konti lang naman ho yung kailangan din mga kamangyan. So una ho ay ang itlog. Naglagay na rin ako ng konting cornstarch, harina, asin, at saka ho ng paminta. May tira rin ho pala kaninang breadcrumbs, kaya kako ay gagamitin ko na rin ho din eh. Gawa ng aba, ay sayang din yun ha. Ay alam nyo ga ho mga kamangyan, kakabanggit ko ho na gusto ko nang mag-asawa. Marami ho nag-message sa akin at nagasabi na may areto sila. Ay, be naman. Ala, ay wag ho kayong mainip, wag nyo ho akong i-pressure, wag nyo ho akong madaliin. Huwag din ho kayong magreto dahil hindi naman ho ako interesado. Like, taga saan ba yan? Huy, ba't may pagayoin? Oh, marunong gayan magluto. Hala, marunong ba yan sa bukid? Huy! So ayun na mga kamangyan, bali nilagyan ko na ho pala rin ng gravy at saka ho dried parsley. Wow naman. Aba, ay tingnan nyo naman, parang in-order sa mamahaling restaurant. Huy, sariling buhat. So ayan na mga kamangyan, bali are ho yung ating pinaka-finished product. At syempre, naglagay na rin ho ako ng gravy para ho sausawan nung prinito ko ho kanina. So sobrang dali lang ho talaga na rin gawin mga kamangyan, lalo na kung nagadali-dali kayo magluto, gayaan. So huy, for the go na agad. At syempre ho, tinawag ko na agad yung nag-request na rin ulam. At ayan nga ni, at pakyut pa diyan, natawan-tawa. Huy, be naman. Ay bago pa nga ni ho kami magsimulang kumain, ay saktong-sakto at dumaan ho din ni aring si kuya at inabenta raw ho niya arehong kabote. Ay saktong-sakto nga ni rin ho, gawa ng gustong-gusto ko rin nung humigop ng mainit na sabaw. Like ano, tag-ulan yarn. So ayan ho, Dali-daling inasikaso ni nanay at ni tatay arehong kabote, pero mabilis lang naman ho aring lutuin. Namiss ko nga ni rin hong kumain na rin mga kamangyan, gawa ng abay aray pasulpot-sulpot laang namang tumubo. Ay biniro ko pa nga ni ho yung nagabenta kanina ng abay baka mamaya eh bagong spray diyan sa tabi-tabi, tas na-sprayan ere, ay naku nga. Ay hindi ko na nga ni ho nasubaybayan yung pagluluto na rin ni tatay, gawa ng napakabilis. Basta ho sa tubig, naglagay lang ho siya ng bawang, sibuyas, asin, paminta, tapos arehong sitaw na napitis, napitis? Napitas na ang dyan sa tabi-tabi. Huy, nabubulol. Nilagyan niya na rin ho yan ng kalamansi dahil yun ang pinakamagbibigay ng lasa. Halaka. So saglit lang naman ho yan mga kamangyan, mga eighteen hours. Huy, sobrang tagal. At nung okay na nga ni ho lahat mga kamangyan, ayan ho, at umupo na kami din sa isang tabi para ho makapagsimula ng kumain. Ay for the go. So ayun ho mga kamangyan, abay kumuha na rin ho kayo ng bahaw diyan at kami ho ay sabayan nyo na din eh. Halaka naman. Hindi ko nga ni rin ho alam mga kamangyan, pero basta din kami sa bukid na kain, ay talaga times five ang sarap ng pagkain. Ano? Alam mo yung tipong kahit busog ka, pag may pagkain diyan, feeling mo gutom na gutom ka, gayon. Tapos are ho mga kamangyan, tanda ko nung bata pa ako, ako ho madalas yung inautusan ni nanay na magdala ho ng merienda o kaya naman ay ng tanghalian ni tatay din sa bukid. Kapag ho sobrang busy talaga sa bukid, hindi man makauwi si tatay, ayan ho, ako'y gadala na diyan ng pagkain niya. At dahil nga ni ho, medyo malayo-layo ari sa amin, pagdating ko sa bukid, ay gutom na rin ako, kaya ang agawin ko, asaluhan ko si tatay. Ay, be naman. Tapos ho, syempre naparami yung kain, busog na busog. So ang mangyayari doon, aantokin naman. Ay wala pa naman ho dating kubo-kubo, so wala ka talagang atulugan, kaya doon kami sa ilalim ng puno matulog. Ay wala yung sapin-sapin ha, talaga dyan sa damuhan. Pero minsan naman inabigyan ako ni tatay ng sako, tapos yun, asapinan. Ay sana all mahal. Tapos ari ho mga kamangyan, sobrang tawanan talaga namin din eh. Gawa ng aring si Kim ay humarang sa camera nang hindi naman niya inasadya. Tapos ho, maya-maya ay may bigla na namang humarang. Tama.
Hindi na! Kakanyos eh.
Okay ko na.
Ikaw.
Hay nako, grabe talaga yung moment na aray, talaga namang mababato. Huy, wag ay oin. So ayan ho mga kamangyan, after ho namin kumain at makapagpahinga, ay ayan naman ho si nanay at naglinis-linis muna. Linis sa paligid na rin kubo. Ay hindi nga ni ho kami nakapaglinis din nung nakaraan, gawa ng maulan, mainit, alam mo hindi mo na maintindihan. Huy, si O A. After ho ni nanay magwalis, ay ayan naman ho at nagpunta siya din sa gulayan, nagpitas-pitas ho na rin gulay. Ay sa totoo lang ho mga kamangyan, pagkasipag-sipag bumunga man din niyaan. Kaya nga ni ho, sabi ko ay baling ibenta na laang ng may pang-date. Hala, bakit naman gayon? So ayun ho mga kamangyan, mamimili pa rin ho ako ng bibigyan ng tig to two thousand Gcash. Basta i-follow nyo lang ho aring ating page at i-share ho aring video, no? O ay siya, hanggang din na lang ho aring ating video at ako'y matulong-tulong din sa pagpipitas at baka ako'y magaruti na din ay huy, be naman, love you, bye-bye. Laka.